Yung competence kasi, um, madali yun eh, naaaral yun. So kahit gaano kalawak yung kaalaman mo at yung kakayahan mo, kung kulang ka ng commitment at dedication sa trabaho, hindi sapat yun para uh, maibigay mo sa bayan ang inaasahan sa'yo.
Straight from U P Los Baños, dun po ako nag-graduate, uh, B S Computer Science. Uh, diretso po ako sa U P Diliman, nag-apply po ako at uh, natanggap naman po ako sa Department of Computer Science, College of Engineering bilang instructor. That was in June nineteen ninety-five. Ang layunin ko ay uh, makapagturo and at the same time makakuha ng master, master's degree.
Actually, hindi pa ako nag-graduation March. Nagtatrabaho na ako sa U P Press. Before that, nag two month work ako sa Makati. Pero parang hindi ko nagustuhan kasi parang masyadong profit-oriented. Eh, di ba pag dat sa U P ka pa, para may serve the people, ano ka eh. Tapos, uh, sabi ko, namimiss ko ang U P. Hindi pa ako ready umalis. So sabi ko siguro maganda mag-work muna ako dito. At tas yun, natanggap naman ako, merong opening sa U P Press. Tapos uh, nagkataon naman na parang related naman yung course ko.
In eighty-four July ako nag-start. Dati po akong ano, stenographer, kinuha nila ako. Pagka may mga hearing, ako yung nagtitake ng notes, tapos tinatranscribe ko. Tapos nag-file din, encoding. Dati typewriter pa yun eh.
Siguro mga twenty to twenty-two years ako doon. Gumagawa kami ng mga libro. Actually, yung Gazette ng, ng O B P A, kami ang gumagawa noon. Proud din ako, actually. Hindi wala akong tinapos. High school grad lang ako. Pero tinanggap ako ng U P.
Nagsimula ako bilang nine U P contractual noong two thousand six sa Office of Admissions. Pero nagkaroon lang ako ng uh, U P contractual appointment noong twenty ten. Kaya doon nagsimula yung official na bilang ng aking paglilingkod sa universidad. Dito ako nagtrabaho kasi merong study privilege yung mga kawani ng U P. And then from there, nagtuloy-tuloy na hanggang <laughs> ngayon. Yung mga anak ko nag-aaral sa U P I S. O given the cost of uh, education outside sa mga private institution, talagang doon pa lang panalo ka na, sabi nila. So yun, napakalaking bagay nun sa mga katulad naming kawani.
Ilang buwan na lang magre-retire na ako eh. Kaya okay yun saan ko dito sa U P. O mas ma, lahat mo naman ng benefits maganda. O lahat ng mga ano, wala akong problema. Hanggang sa, kita mo, na, magre-retire na ako, hindi ko alam. Ang bilis ng panahon. Tapos yung mga anak ko nakapagtrabaho na rin.
Parang sa akin, fulfilling and satisfying dahil yun talaga yung linya ko. And masaya naman kasi yung mga tao, okay silang kasama, mababait naman. So parang magandang experience siya. Kaya nga ako tumagal ng ganito katagal kasi okay yung environment, parang extension ng bahay nyo. Parang ganon.
Inspire ka kasi the greatest consolation that you can get is to see the happiness of your students kapag meron silang natutunan sa'yo. So noon ay hindi naman gaano kataasan ang sweldo, pero kapag nakikita mo yung kanilang kasiyahan, every time you teach them, eh malaking bagay yon. So it's really good to be always be part of the academe. Kung gusto pa ng U P sa akin, I would stay here, di ba? But, uh, very open naman tayo kasi nga marami tayong natutulungan kapag nasa U P tayo.
Kailangan ng unibersidad ng mga kawani na hindi lang yung may sapat na kakayahan at kaalaman, kundi pati na rin yung mga kawani na may uh, malasakit, may commitment at dedication. At alam kong kaya kong ibigay yun at gusto kong ibigay yun sa unibersidad.
Kasi kung halimbawa, yung mga reason lang ay financial benefits or prestige, parang hindi yun nagtatagal eh. Pero yung dedication or yung, actually hindi lang dedication, dapat love mo yung ano eh, yung workplace. Pag may love kasi na involved, parang you weather it out, yung mga problema. Tapos yun yung makakapagpatagal sa'yo. Hindi masyado yung mga benefits, kung mahal mo, tatagalan mo. And sa U P naman, lagi ninyong titignan ang kapakanan din ng mga empleyado. Kasi sila talaga yung force kung bakit nagpapatuloy ang isang institution. Kasi kung walang yung, ang mga empleyado, hindi na rin magpapatuloy yung institution. So sila talaga yung nagpapalakad ng business. Importante talaga na yung mga welfare ng employees ang i-prioritize din.
Patuloy po tayong manilbihan sa U P kasi ang U P naman po ay maraming natutulungan, hindi lamang po yung mga estudyante natin, bagkus yung ating komunidad. So we need to expand at sana'y, uh, patuloy tayong, uh, manilbihan, hindi tayo mapapagod kahit nakakapagod, hindi tayo mapipikon kahit na nakakapikon. So tuloy-tuloy lang po tayo because at the end of the day, uh, yun naman po ang ating hinahanap, yung tunay na accomplishment. At para sa akin, ang tunay na accomplishment ay yung makapag-serve ka, no, uh, to other people.